Ito sa recruiting, ito requirements natin ha. At kailangan natin ng TNVS, driver's license, tsaka ORCR. Yung TNVS tsaka lisensya para malaman kung ilang oras at sa isang araw o sa isang gabi mo biyahe. Yung ORCR para sa pagmay-ari. Naka-boundary hulog o kanya yung unit. Doon sa dalawang yan, matatansya natin, hindi natin matitiyak, pero matatansya natin kung gaano kasipag si driver. Yung kailangan ng isa pang requirement, phone tsaka data. Yung phone para sa apps, yung data para sa uploads, kasi doon nakasalalay ang payouts. Dito sa may-ari, kailangan din natin malaman kasi minsan ayaw ng may-ari yung device na nakabit sa auto. O kaya, minsan kasi nareremata o ninanakaw yung mga unit, natatanga yung device. So, yun din. Pag tinanong magkano bigay, depende. Depende base sa palitan, saka sa kung gaano kasipag. Minsan may panload, minsan may panggas, minsan may pang-boundary. Payouts ito weekly. Tapos gawin na lang natin free trial. Tapos, kung gusto nila, kung gusto lang. Kung gusto lang. Tapos palit agad kung ayaw. Yun lang.